Te, pwede magtanong, te?
Oh.
Saan ba yung nag ano, te ba? Bibili sana ako ano, te ba, ng kalabaw ba kasi malapit na yung pista sa amin. Ipapakain ko sa ano ba? Barangay ba? Bigay ko.
Ambot lang ani kay mura magway mga baligya diri nga karabaw.
Wala.
Oh,
Magkano yung kalabaw kadalasan binibinta dito?
Wala ko maka kuan mo. Kuan man 50.
Binta?
Oh,
Kahit gawin kong ano te, 70. Si 50 lang, gawin kong 70 kung meron kang binibinta.
Wala man ko makasahid kung naibaligya diri ah.
Sayang no? Kasi gusto ko talaga yung kalabaw labi na kasi pista ba? Idodonate ko sana ba para sa pista may ano, may daan te ba?
Oh, nya.
Yung ano, binibinta mo, yung bibinta mo ba yan? Bilhin ko yan yung ano mo, kambing mo?
Dili po na ako naibaligya kay padaghanon man ako.
Ay, sayang. Sige, sa susunod na lang, te ha.
Oh, sige. Uy. Usa man akong kanding. Uy, uy, lahi man ay.
Ay, ay, ay.
Lahi man akong kanding. Ha?
Iwan ko lang, di ba? Ay, ay, te, na, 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 te.
Oh, Imbes padaghanon na ako akong kanding. Lahi naman hinuon eh. Asa man akong kanding dong? Ha? Giha man nimo akong kanding.
Iwan ko lang, te.
Ganong ikaw na may nakapuli ng pisi.
Iwan ko lang, di ba? Hindi ko alam, di ba? Oo.
Ayaw ginabadbara. Ayaw badbara na kay pabariyong takato. Dako ra ba tong kantidad?
Ah, ay, ano lang, di ba?
Dako tong kantidad. Ayaw, ayaw.
Ha?
Ayaw badbara ayaw.
Ay, ano lang, te? Ano lang ba? Ano lang ba? Hindi ko rin alam, te. Bakit nandito ako, te ba?
Nganong nakapuli naman ka? Ay, ay, ay.
Ay, ay, ay. No, no, no.
Yasa ni, yasa ni mo ha? Yasa ni mo?
No, no, te.
Ha? Yasa ni mo akong kanding. Eh nganong ikaw may nakaikot ani akong pisi?
Ano lang? Ay, ay, ay.
Asa akong kanding? Ha? Asa akong kanding? Mawala na ko lain, ha? Asa asa ka buwanga kang gikan, ha? Ha ka gikan?
Ano lang, te ba? Relax ka na, te. Relax ka. Ay, relax, relax ka na, te.
Asa akong kanding? Wala na ko lain.
Ano, kasama, te. Huli ka niya.
Ay, teka lang, teka lang, teka lang, te.
Relax ka na, te.
Relax lang.
Yung kanding.
Oy, dali mo kanding. Ay, nagalit na tuloy siya, ate. Bilis. Teka lang, te ha, kasi yung ano mo, kanding naninig. Kompleto ba yung ano mo, te? Parang dito lang.
Sabi na akong nawala na akong kanding na araman di ay.
Hindi, dito lang. Hindi, bigay mo manager, bigay mo. Bigay mo.
Sabi na akong nawala na. Tao naman ay nakaikot sa akong pisi.
Ano to, te? Lalaki to, te? Babae? Ano ba?
Lalaki.
Ah, lalaki yan.
Malaki ang ano?
Malaki yung magkano na yan ngayon, te?
Yan.
Magkano yan, te? Bilhin ngayon, magkano na yan?
Ambot ani og pila kay Pamangko kasisting og baligyaan ni kay
Ano yan? Kinilo or ano yung
kinilo.
Hindi, parang
Kano yung kilo?
Oh, pwede bulto-bulto.
Ah,
Pero kadalasan, te, ano yan, kung bilhin namin, magkano kaya yan?
ito, mga 6,000 siguro ano.
6,000, 7,000.
Ah, mura lang, no? Di ba masarap to, manager, sa kilawin, manager?
Oh.
Pampulutan ba, no?
Oh, ito, napakasarap no. Malambot to ba, no?
Sungay man na, di man na lami.
Ah, di pala tumakain.
Sungay, dili man na makaon.
Di ba ito yung nasa kadalasan sa ano, yung sa bahay ba, sa labas ng bahay, sa bintana, sa pintuan ba?
Kuan, sungay man to sa usa.
Usap pala yun?
Oo.
Mabait na kanding tino.
Bait ba?
Buotan man gud ni ako mga kanding kay tinabluan ko man eh.
Uy, marunong pala to, te.
Tinruan.
Eh, what is your name?
<laughs>
Balik tingog.
Bilhin ko sana ba? Magkano yung binta mo? 6,000?
6,000.
Bilhin ko ng 8. Gusto mo?
Oh, ayaw lang sa.
Ilagay ko to sa farm ko ba?
10K, te. Bilhin ko 10K.
Bilhin niya 10K.
Ayaw lang sa ninyo kay ako sa padaghanon.
Oo, ginang pilitin. Ayaw ni at.
Aha.
Eh, ilang sa gina bahalag pila di na ako ni isugot.
Ah, napamahal na to sa kanya, manager ba?
Mahal na.
Lagay ko sana to sa farm ko, tiba. May farm ko siya ko, tiba. Touch the
Ano lang, te, sa totoo lang, te, nandito kami para bigyan ka talaga namin ng konting tulong ba.
May sorpresa kami, tiha. Sa'yo, tiha. Huwag ka sanang magulat ba.
<laughs> Gumagawa lang kami ng ano, socialexperiment ba. Sandali lang, te, ha. Kunin lang namin ha.
Oh, sige sige.
Sige ha.
Diyan ka lang, tiha. Kami na lang. Kami na lang kukuha ng manager.
Ah, kami na lang.
Diyan lang kayo.
Sige. Anong trabaho mo, te? Anong trabaho niyo, te?
Mag-uuma.
Ah, ma.
Maura ni among pangwarta in taon.
Ba? Wala nang ibang hanap buhay dito.
Kuan sa saging. Mura in tayo among kuan pangita.
Magkano naman isang araw ninyo, te?
Di na ako makuan kay di man perminti makakita kada adlaw. Weather weather lang. Ana man gid ang mag-uuma.
Oy, bilisan niyo. La.
Tate! <laughs> Ano, regalo namin to.
Para sa ako na dong.
Oh, para sa'yo to.
Ay, daghang salamat ko.
Kapalit ng kambing.
Tate, dagdag namin, tate. Bigay ito ng team namin, te, para sa iyo, te. Bilhin namin yung kambing mo.
Ayaw sab taon kay. Ayaw sab taon kay pinangga bay na ako ni ako mga hayop.
<laughs> Hindi, ayaw talaga na.
Pamahal ganyan yung kadalasan.
Pamahal sa hayop talaga, no? Kasi Oo, malaki, oh.
Laki ng kambing niya, no? Malaki.
Malusog, no?
Kala ko nga kalabaw eh.
Ano lang, te, sa totoo lang, te.
Yung maliit na kalabaw ba?
Ano, sa totoo lang, te, ito. Ito, te, bigay talaga to ng team namin, te. Wala tong kapalit, te, ha? Oh, bigay to namin. Taos puso namin itong bigay para sa iyo.
Kasi kita ka namin.
Salamat oh, salamat anang inyong gipanghatag sa amoa. Tao man gid ni nga among kuan nga di namo ma-perfect.
Kasi ang importante, tiba, lumalaban tayo ng patas ba, no?
Hindi sa kain makuuma. Ang gani mi anas magkaon.
Ano ba, di ba nakarating ditong gobyerno tayo? Wala bang mga libre ano dito? Mga ano ta, pantanim niyo? Wala bang libre?
Naatag sa
Minsan lang daw, manager.
Yung agriculture, di ba? Kasi malayo na rin dito.
Malayo, malayo.
Ano yung hanap buhay mo dito? Okay lang.
Lisod kaayo.
Yung asawa mo, te.
Anong trabaho
Nine, naistambay sa balay kay nasamad ang tiil.
Ah,
Sugat pala.
Bakit? Ano nangyari, te?
Daming langgam.
Nasamad sa kuan kanang di sa bukid ba nga mga kawayan.
Natusok?
Kasi yung hanap buhay dito sa bundok, mahirap talaga.
Oo.
Eh, parang ano sa buhay mo, sugal sa buhay mo ba, di ba? Napakahirap yung ano.
Hirap talaga dito sa bukid, no?
Mahirap din.
Anad-anad na lang me.
Nasanay na sana.
Ano lang, te, meron pa kaming dagdag, te. Ibigay ko ng team namin, te, para sa iyo, te. Kahit papano, meron kang panghanap buhay dito ba, no? Anong gusto mong maging, ano, te? Gusto mong hanap buhay?
Gusto ko magtinda.
Ang tinda, no?
Maganda. Saan banda yung bahay mo, te?
Naaraman din na sa unahan.
Bilhin ko na te, para may pangtinda ka, te.
Ayaw lang sa gawa na may amo.
<laughs> Oo, nagusto na.
Ikaw talaga, parang
Napamana na siya sa akin ba? Oo.
Ano lang, te, ano na lang, te, ito, te, bigay ko ng team.
Huwag mo
Salamat sa inyong tabang sa amoa. Dako na ning tabang gid sa amo ning inyong gihatag.
Naman yan. Ano, masaya na rin kami, te, makatulong kami sa inyo, diba? No?
Kasi yun ang misyon natin eh.
Oo. Kahit papano, kahit mahirap yung daan, pero ang importante, nakaabot pa rin kami dito ng safe. No?
Salamat. Salamat kaayo nga na abtan ninyo karon nga adlaw diri ah.
Ano pati, mas may dagdag 10K pa yan kung dadalhin ko na to.
<laughs> Bilhin na lang namin to, te.
Kadagan na ba ani dong?
Yan yan, tayo na yan, te.
Salamat aning kwarta nga gihatag ninyo sa ako. Dayon na gid ang akong mga pangandoy. Ani nga kwartaha, grabe kadaghan kaayo.
Ang importante, importante dito, te.
Daghang salamat.
At least nagsikap tayo, di ba?
Oh,
Kahit papano, meron tayong trabaho, meron tayong hanap buhay. Kahit papano, makataos lang tayo sa araw-araw natin, no? Hindi na rin kami magtagal, te, ha?
Oh, sige, salamat. Salamat aning kwarta nga gihatag ninyo sa ako ah.
Walang ano man yan. Pasensya ka na sa disturbo namin, te, ha?
Okay ra man, okay ra man.
Ha?
Okay ra.
Alis na kami. Tara, alis na tayo.
Alis na kami, te.
Alis na kami, te.
Kunin ko na to.
Ayaw, sab.
<laughs> Ano, te? Ano to, te? Ikaw na bahala dito, te, ha?
Oh, sige, ako na bahala.
Kasi hapon na, te, ba?
Sige.
No? Napagod na rin kami, te.
Salamat kaayo ha.
Oo.
Salamat kaayo ninyong gihatag sa amo.
Walang anuman yan,
Walang anuman, mati.
Grabe gid kaayo ka, pag kaayo uy, wa gid ko magdahom nga nag-abot mo karon di sa amo ah.
Huwag ka nang umiyak, te. Dadalhin ko tuloy ito <laughs> ngayon.
Iyan na lang, te. Alis na kami, te, ha?
Oh, sige.
Alis na kami, te.
Salamat.
Ah.